Mga ka-wellness, kung ikaw ay nasa edad 60 pataas, alam mo na kung gaano kahalaga ang manatiling malakas at steady para iwas injury at mas ma-enjoy ang buhay. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang top 3 exercises na dapat gawin ng mga seniors over 60 para manatiling strong at balanced. Exercise number 1, Strength for Stability. Unahin natin ang sit-to-stand exercise. Simple lang ito pero napaka-epektibo. Umupo ka sa sturdy chair, tapos dahan-dahang tumayo at umupo ulit. Ulitin ng 10 beses. Ito ay nakakatulong para palakasin ang legs at hips. Perfect para hindi basta nadadapa. Exercise number 2, Balance Boost. Susunod, ang heel-to-toe walk. Tumayo ng diretso at maglakad na parang nasa imaginary line. Heel ng isang paa dapat tumama sa harap ng toe ng kabilang paa. Ilimwa. Gawin ito ng isang minuto. Ito ang makakatulong para mahasa ang balance at maiwasan ang pagkadulas. Exercise number 3, Core and Flexibility. At syempre, huwag kalimutan ang standing side leg raises. Tumayo sa likod ng upuan para may hawakan. Itaas ang isang paa sa gilid nang hindi iniikot ang balakang. Tapos ibalik. Gawin ng 10 beses kada side. Ito ay para sa core at flexibility na siyang nagbibigay ng dagdag suporta sa buong katawan. O ayan mga ka-wellness, tatlong simpleng exercises na pwede mong gawin araw-araw para manatiling malakas, steady at handa sa kahit anong galaw. Tandaan, hindi hadlang ang edad para maging active at healthy. Kaya simulan na natin at sabay-sabay tayong maging mas matatag sa bawat hakbang ng ating buhay. Iba papanapan.